Pero ang nararamdaman nyo?
Hindi po ako kilala tapos pagkakaano ko, pagpag ako ng pagpag. Tapos po nung araw po
Pagpag po siya ng tapos sabi niya, yung likod ko may lupa. Naoperahan po siya nung last year, nagmanas yung buong katawan niya.
Oo.
Hmm.
Pabalik-balik pa rin kami sa ospital.
Ano yung kusa kayo nagpapagpag o sinasadya nyo?
Hmm.
Ha?
Hindi.
Kusa nyo pinapagpag o sinasadya? Aware kayo na pinapagpag nyo talaga?
Opo, 'pag nasa 'pag nandun sa
Kayo mismo yon.
Para daw may
oo po.
Ah.
nagapang.
Ay, pero po ng paa yung ito.
Nagmaga po pa
Yan, yung walang opera. Para kasing may nagapang, gano'n yung pakiramdam. Sige po, pikit lang po. Wala po sakit sa puso.
Wala.
High blood, cholesterol. Wala po, wala.
May may uric acid.
Uric acid lang. Sige lang po. Pikit lang po.
Pikit daw.
Pasok. Takpan ng panang Yahweh, mapagtago sa sa liwanag, ibubigay sa dilim, sa dilim, ibubigay sa liwanag, Diyos na niyo mapagtaguan. Sa kapangyarihan niya, tinatawagan ko mas mong espiritong gumagambala sa taong ito. Sa masulok ko naman yung naroon, pasok. Kidlat. Apoy. Ito, ma'am, ay sarado ang portal ni sir. Ano? Hindi na papasukan. Gusto niyo i-try natin sa inyo? Para makausap natin yung gumagawa. Meron?
Meron.
May barang, oh.
Kaya ito pa rin.
Oh, wala naman kayo sakit sa puso. Ayun, hindi meron ka din. Dito ka naman. Sir, magtabi kayo ni ma'am. Meron ka din pag ganyan. Sige po, pero po pa. Ah, kasama niyo sila, madam.
Anak po namin.
Wala pa sakit sa puso, ma'am, ano?
Wala.
High blood, cholesterol. Sige, ma'am, hawak kami kayo nito. Yan, parang nasa luneta lang po. Sige, ma'am, pikit lang po. Pasok. Kidlat.
Ah!
Apoy.
Aray! As, aray ko!
Jesus, nalog ka ng guys.
Ang sakit. Ay, aray. Ang sakit.
Sila ko sa
Ang sakit. Ang sakit. Ah!
Yan ang Panginoon Yahweh.
Aray!
Tanggalin mo ginawa mo kay sir. Dali! Ubusin mo lahat! Ubusin mo lahat yung ginawa mo dyan.
Aray! Ang sakit.
Pagpagin mo! Pagpag!
Ah,
Ah, dalawang kamay gamitin mo para mabilis.
ang sakit.
Pati kay mamamaya ha, tatanggalin mo ha, mangkukulam ka ha.
Aray. Ah,
Ubusin mo, dalawang kamay gamitin mo. Para mabilis. Dadagdagan ko to eh.
Aray! Ang sakit!
Oh, bilisan mo, tanggalin mo, dali.
Ah.
Gusto mo gawin tatlo tao.
Aray ko! Ang sakit! Ang sakit!
Di.
Aray! Ah! Ah!
Sarap mangulam, ano?
Ang sakit, kuya.
Ay.
Ah.
Ang tulog ka lang ha, para makausap natin ang pasok.
Ah. Aray ko, kuya, masakit.
Ay, tanggalin mo ginawa mo dyan. Ubusin mo.
Ang sakit.
Bakit mo ba kinulam si sir? Ba't mo binarang? Anong dahilan? Ha? Pag di ka sumagot ng ayos, masasaktan ka. Pag sasagot ka ng ayos, hindi ka masasaktan. Naiintindihan mo?
Aray ko, kuya, masakit.
Huwag ka magpanggap. Kita kita dyan sa loob.
Ah.
Ano? Anong dahilan? Ba't mo binarang si sir? Ha? Anong dahilan? Hindi ka pwede magpanggap dito ha. Hindi mo pwede dito.
Hindi ko alam.
Ano ka ba? Inutusan lang?
Hindi ko rin alam. Aray ko, masakit, kuya.
Mapapabilis ang graduation mo pag di ka sumagot.
Hindi ko alam.
Ay siya, graduating ka.
Hindi ko
November one ang birthday mo ngayon ha, simula ngayon.
Aray ko.
Ayaw mo sumagot ng ayos.
Hindi ko
Eh di ba pa magkamalang ko ngayon agaw diwa? Eh pag ginigilitan ko na agad. Wala nang patapatawad, patay agad. Ay gusto mo magkagayaon. Hindi ka mamaniwalang agaw diwa kahit aray hindi mo madiin eh, hiyaw ka na eh.
Ah!
Oo, walang kadiin-diin eh, hiyaw ka na.
Ah!
Pag aray diniinan ko, oo.
Aray ko!
Oo. Hindi pa madiin yun.
Masakit! Aray, masakit!
Oo, hindi ako maniwalang agaw diwa ka, kaya alisin mo yan.
Ah, masakit! Aray, ang sakit!
Subukan niyo sir kung gumalaw dito.
Ah, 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 ang sakit!
Ang galawin niyo. Yan, oo. Oh, wala, ano. Tignan niyo sir pag ako apoy. Kaya hindi ako maniwalang ano eh, walang mangkukulam eh.
Aray! Aray!
Oh, tignan niyo, nasasaktan.
Masakit!
Okay, lalagyan ko ng apoy. Oh, galawin niyo sir.
Ah. Kuya! Ah,
Wala pa din. <laughs> Pero pag sa akin meron eh.
ang sakit!
Apoy. Oh, <laughs> kita niya.
Ah! Aray! Ang sakit!
Ay, hindi. Magdasal muna kay ama namin, sir, para makabawi-bawi kayo sa lipstick na yan. Sige, magdasal kay ama namin.
Ah, sakit. Ah.
Kasi pag ako nagsabing apoy, oh, nangibit. Pag kay, kay, pag kay, ikaw, ikaw, madam, magdasal ka rin ama namin. Bawian natin to. Tapos na, tapos ka na, sir. Magdasal. Apoy. Yan, galawin niyo, sir, kahit saan dyan.
Ah!
Oh.
Masakit!
<laughs> Gumagana na.
Ah, masakit.
Hmm, ubusin mo lahat yan.
Ah,
Kaya hindi ako maniwalang walang mangkukulam sa loob, ha? Hmm.
Masakit talaga.
Kaya bilisan mo.
Aray ko!
Ano bang, ano, ano bang dahilan? Inggit galit?
Hindi, hindi.
Eh, <laughs> hindi pa rin umamay, booking na!
Ah.
Eh, walang ka, tignan nyo, walang ka din din eh.
Ah.
Pag sinabi lang, halimbawa, ayaw ko siya masaktan, alisin ko lahat. Wala. Konting-konti lang. Pag sinabi ko ng mga apoy, hmm, tsaka nagre-react.
Ah. Ah.
Kaya ubusin mo yan, ikibisto na, nandiyan ka sa loob. Yung kabilang katawan ni sir, ubusan mo. Ito sir, namaga dati, kaya inoperahan. Ano inalis nila, ba't nila binuksan?
Parang meron may hinala daw po.
May nana. Okay naman yun, kaysa mabulok ano.
Ah.
Huwag lang magtuturok ng mga matatapang na gamot, tapos kulang pala ang cost. Minsan nasisira ang bato atay, yun. Doon na nag-iumpisa, lumaki na ng tiyan sa ospital.
Mm.
Eh pag alam naman kukulam na gano'n, sasabayan pa nila, papalakihin din talaga yung tiyan.
Ah.
Doon namamalma ng pasyente. Pag yung matatapang na gamot na nakakasira na ng bato, dahil hindi nga alam ng doktor yung gagawin, ang ginagawa, nag ano na lang, exploratory ano, para pinag-eksperimentuhan na.
Oo.
Doon napapahamak. Pero may mga doktor naman na ano, pag talagang hindi pasok na pasok yung findings, hindi binibigyan ng findings, sinasabi mo lang makita. Yun yung maganda, kasi hindi napapahamak yung pasyente. Tapos na yan!
Mm.
Eh di bang kukulang ka nasa ka? May tao sa mga yan. Hindi kita tawad, dali. Oh, sabi mo hindi ka mangkukulam, eh, nakakapadiyan. Pambalik. Oh, gumising. Gising naman. May tubig po kayo? Alam, fifty thousand water ang mga matitikman.
As
Ano po kayo? Agaw diwa kasi kayo ma'am, pero may mangkukulam po sa loob nyo kanina.
Meron.
Yung pagpapagpag pusa. Pusa ano? Hindi nyo sinasadya ano? Oh, yun.
Kasi nung Friday, ano siya, namumutla na siya.
Ah, namumutla kayo nun.
Pinatawas, pin, wala siyang gana, ayaw niyang tumayo. Pinatawas namin. Yun nga nakita sa tawas, ayaw daw siyang lubayan.
Lulubay na yun ngayon. Wasak na yun. Pikit ka lang sir ha, ubusin ko lang yun nasa inyo. Elemento tong iba eh.
Ganun sa nag.